May panibagong post si Crissa Liaging, "Tao lang po, nagkakamali." Kamakailan, sa kanyang post, sinagot ni Crissa Liaging ang ilang comment, kabilang na ang tungkol sa background music na ginamit niya sa viral video kung saan nag-uusap sila ni Philmar Alipayo. Matapos niyang pabuluanan ang mga lumabas na espekulasyon tungkol sa video, inamin niyang mali din ang mag-post pa siya ng video na iyon. Aniya, kaya naman daw iyon ang kanyang ginamit na background music ay dahil paborito niya iyon. Sa kanyang pinakabagong post naman ay nagbahagi siya ng kanyang pictures kasama ng kanyang pag-amin na nagkakamali siya dahil siya ay tao lang. Nagbahagi ng bagong post si Crissa Liaging kung saan nilinaw niya ang kanilang issue at komento mula sa netizens. Base sa kanyang post, sinagot ni Crissa Liaging ang mga tanong, kabilang na ang tungkol sa background music na ginamit niya sa viral video kung saan nag-uusap sila ni Philmar Alipayo. Crissa Liaging, pinabuluanan ang mga espekulasyon tungkol sa kanila ni Philmar Alipayo. Matapos pabuluanan ang mga lumalabas na espekulasyon tungkol sa video, inamin ni Crissa Liaging na nagkamali siya sa post nito. Ayon sa kanya, ang dahilan kung bakit niya ginamit ang nasabing background music ay dahil paborito niya lang ito. Narito ang ilang komento ng netizens tungkol sa nasabing post. "Paki-explain ng background music kung wala talagang flirting na nangyayari." Nag-reply naman si Crissa Liaging. Sinabi niya, "Favorite music ko lang yan." Sa kanyang pinakabagong post, nagbahagi si Crissa ng kanyang larawan kalakip ang pag-amin na siya ang nagkakamali rin dahil tao lang siya. "Tao lang po, nagkakamali," ani ni Crissa Liaging na siyang naging pahayag upang humingi ng pag-unawa mula sa kanyang mga taga-subaybay. Tatandaang naging si Andi Eigenmann ay naglabas ng pahayag tungkol sa viral video. Si Andi Eigenmann ay isang product endorser at movie star. Siya ay nagmula sa prominenteng angkan ng mga artista ng mga Eigenmann. Anak siya ng award-winning actress na si Jaclyn Jose at Mark Gil. Marami ang natuwa sa bagong video na ibinahagi ni Andi Eigenmann sa kanilang YouTube channel, kung saan ibinahagi niya ang kanyang bonding moment kasama ang mga anak na sina Ellie, Lilo at Koa sa kanilang bakuran. Gumawa sila ng kanilang DIY experiment na rocket ship at makikita ang tuwa sa kanilang mga mukha sa simpleng libangan nila. Marami ang lalong humanga sa simpleng kasiyahan ng mag-iina sa kanilang bahay sa Siargao.